Hello mga kapuso, ito po ang mga ganap na dapat po natin abangan bukas dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Hindi nga po makapagsalita si Ramir dahil sa nangyari sa kanya kung kaya't hindi niya nasabi kay Meredith ang gusto niyang sabihin na mag-ina sila ni Lilet. Sakto naman na dumating itong si Patricia at agad na pinalayas nga po sina Meredith at Lilet. Malungkot nga si Lilet na umuwi sa kanilang bahay at naikwento nga niya kay Ces ang nangyari doon sa ospital. Samantala, nagsaliksik naman sina Lilet at Bonnie kung papaano makakapagsalita ang isang tao na naparalyze na nakagagalaw pero hindi ito nakakapagsalita. At dahil nga sa technology o cellphone ay maaari na ngang masabi ng isang tao ang kanyang gustong sabihin dahil nga po hindi niya ito mabigkas, kung kaya't ito nga ang naisip ni Lilet na paraan para sa ganun nga ay masabi niya o masabi ni Ramir ang mga impormasyon na gusto nilang malaman. Sobrang nagtataka nga itong si Lilet kung ano nga talaga ang gustong sabihin ni Ramir dito kay Attorney Meredith. At agad ngang sinabi ni Lilet kay Trixie ang nalaman nila, kung kaya't agad na binigyan ni Trixie si Ramir ng laptop. Ngunit galit na galit naman itong si Patricia at sinabi nga niya na hindi na pwedeng maghawak itong si Ramir ng anumang gadget dahil nga ayaw niyang malaman ang sekreto ni Ramir na si Meredith at Lilet ay mag-ina. At habang galit na galit itong si Patricia ay masama naman ang titig sa kanya ni Ramir. Meron nga pong parting magaganap na kung saan ay nandoon ang mga attorney at nandoon rin sina Attorney Meredith kasama sina Lilet at Bonnie. At dito nagkita na naman ang dalawa na hindi nila alam ay mag-ina sila. At ngayon nga po, dahil nga sa technology na ito ay malalalawa, masasabi na kaya ni Ramir na si Meredith ang nanay ni Lilet. Ito po ang mga dapat natin abangan bukas dito lamang po sa Lilet Matias. Maraming salamat po.